So good day mga kanter. Ito po mga kanter, ibabahagi ko sa inyo mga kanter. Ito po ay isang letter Y River mga kanter. So nahanap na ang mga kanter, itong Y River na may dots mga kanter. So aming tiningnan mga kanter ay talagang nakita na namin mga kanter itong marka dito sa Y River mga kanter. So ito yung naka Y River na sapa mga kanter. So nakita namin ang itong site mga kanter na nandito pala ang sa Y River mga kanter, itong nakakita sa may dots mga kanter o hole mga kanter. So nakita na ang marka o marking mga kanter. So ito po ang palatandaan mga kanter na nandito nilagay ang kanilang kayamanan mga kanter. So malapit lang dito mga kanter. So tingnan nyo mga kanter. Ito po ay symbol ito mga kanter na tinatawag na under mga kanter, itong marka na ito mga kanter. Kaya lang hindi dito pa kanter, ito po ay mayroon pang distansya mga kanter. So dito galing dito mga kanter ay mga sa 7 meters mga kanter ang depo mga kanter. So hanapin pa natin mga kanter itong mga iba pang mga marka. So ito lang ang legit mga kanter dito sa sapa sa Y River mga kanter. So ipakita ko sa inyo mga kanter itong mapa sa Y River mga kanter. So diyan sa unahan mga kanter ay mayroong puno ng tinatawag na native bamboo mga kanter. Ang tawag namin sa niyan ay isa yung bagakay. Ito tawag sa Mindanao. So diyan nakapoint mga kanter sa puno ng bagakay. So ito po yung Y River mga kanter. Mayroong hole mga kanter. So tingnan mga kanter, yung dots mga kanter o hole, yan po ang depo o deposito mga kanter. So nahanap na mga kanter yung sa Y River mga kanter ay totoo talaga mga kanter na sa mapa nito mga kanter ay nandun ang deposito mga kanter. So nakita nyo kagita mga kanter ang yung marka sa sapa mga kanter. So yan po ang Y River mga kanter. So kaganina nakita nyo kaganina mga kanter, yan po ang marka sa Y River na nandun ang deposito mga kanter.
So ganyan lang pag-remap mga kanter pagka tayo makikita ng mga mapa sa Y River mga kanter ay hanapin niyo ang sapa na naka-letter Y. Kung saan banda ang hole o dots mga kanter ay hanapin mo, i-compare mo sa doon sa ano sa area mga kanter. So kaganina mga kanter ay nakita nyo sa river na nandun ang mga marka. So hanapin niyo yung mga marka dahil yan po ang nagbibigay direction mga kanter. So yan po mga kanter, ito Mga marka na sa paligid ng mga sapa mga kanter.
Kita nyo dito.
So itong sapa mga kanter, ito po yung letter Y mga kanter.
Pero sa mapa doon, di malayo.
So nakita ng mga kanter na i-compare mo sa mapa ay dito ang ano target niya mga kanter.
Nara dire, Nara dire.
So nakita ang ating mga kaibigan at sinusuri natin mga kanter na talaga nandito ang ano reflect na sa may hole sa letter Y.
Peter Kuan ni ba? Peter ni mabawa mababaw ra ni ba?
So dito talaga ang site mga kanter.
Diri, oh.
So dito mga kanter ay diyan ang doon sa ilalim ng nakaturo sa bagakay o ano native bamboo mga kanter.
Nara, Marker niya symbol dito sa unag Y. Oh, murag na diri na sa kaway na sa buho.
So nandyan ang deposito mga kanter na nakalagay sa aming dahil ang symbol ay under the bamboo mga kanter o
Oh, ang buho na sa buho, mabuho. Nasa punuan Bagakay. Ara yung marka oh.
o native mga kanter.
Aray.
So yan po, nakaturo din sa ano itong marka. Nakaturo doon siya sa bamboo mga kanter o tinatawag na native bamboo o sa amin tawag ng mga kanter ay bagakay. So yan po, nakaharap dun sa ano mga kanter.
Nasa kuwan sa kawayan.
Sa puno ng native na bagakay mga kanter. So ganyan lang ang pag-remap mga kanter pag tayo ay mag-remap sa area mga kanter para makita natin ang tamang dig site mga kanter sa ating area mga kanter.
Nasa kawayan
So hanapin nyo lang, i-compare mo lang ang ano sa letter Y kung saan kanya ang hole ay doon tayo magbase.
Nasa punuan, mabor na nasa punuan ba?
So pag ano mga kanter ay hanapin nyo lang ang mga marka at susundan nyo mga kanter kung saan ang dipo mga kanter.
Migawas.
So ito pong marka mga kanter ay tinatawag to na under. So ibig sabihin ay hindi galing dito ang dapat i-under ay hanapin nyo pa ang iba pang marka na kung saan tayo mag-under. So aming nasuri mga kanter ay nandun sa Bagakay, sentro ang items mga kanter o ang deposito mga kanter.
Mo na yung symbol niya oh.
Dahil ang itong under mga kanter ay para siyang D. So nag-ano siya dito, doon, nagturo siya sa kanyang posisyon na doon tinuturo sa
Gapo na grupo
puno ng bamboo mga kanter o tinatawag na native bamboo o tinatawag sa amin ay isang bagakay, tinatawag amin mga kanter. So dyan lang po mga kanter, pag likod nitong mga marka mga kanter ay hindi lang ito masyadong mahirap mga kanter kasi Pag tayo ang mga decoder ay alam na natin kung saan banda ang deposito mga kanter.
Duha.
Kaya pag tayo ay mag-remap mga kanter at mag-layout ay kailangan mayroong ebidensya ng mga marka.
Nasa dat wala. Wala na.
Base yan sa mga ebidensya mga kanter ay yan po ang dapat nating basihan
Ito na ito.
Ano replika sa Y na po niya.
o ating tutukan at alamin kung saan siya nakaturo
Mana gid mo sa ito.
Side.
at saan siya nakaposisyon mga kanter itong mga marka o tinatawag na mga reference marka o marker mga kanter.
Oh, way dara ko sa Kasi mo pagtibang niyo.
So ganyan lang mga kanter kapag tayo ay maglikod, ay hindi talaga mahirap ito likod kapag mayroong
Ya, mato to sa kawayan. Ay na buho.
Tudlo rin na.
mapa, mapstone mga kanter. So nakita natin mga kanter na itong mapa ay letter Y. So ibig sabihin ay hanapin mo lang ang sapa na naka letter Y at siya may hole o dots mga kanter. Yung dots mga kanter, i-compare mo kung saan naka-position siya at ilang meters ang kanyang haba nito mga kanter galing sa river o Y mga kanter.
Bagay kaya.
So ganyan talaga mga kanter pag tayo ay mag-remap sa ating mga area. Pag tayo ay mga decoder ay alam na natin kung saan siya nakaposisyon, kung saan siya dapat natin hanapin ang mga depo mga kanter.
Nasa kato no to kay mas na duplik.
So yan lang po mga kanter.
Ay duplicate niya.
Sa anong talaga pag mga kanter tayo ay mag-remap sa area ay i-compare mo kung saan talaga nakaposisyon mga kanter itong mga marka, dahil ang marka mga kanter ay siya po ang nagbibigay direksyon kung saan tayo patungo o saan tayo pupunta o saan siya nakaharap mga kanter.
Sa kata kay suday.
Depende yan sa mga marka na ating makikita sa area mga kanter. So sana mga kanter, sana magustuhan nyo ang video na ito mga kanter at sana makakuha din kayo sa inyong mga site mga kanter at para masaya tayo mga kanter kapag tayo ay magte-treasure sa ating area mga kanter.
Basta nakuan siya nasa sa sulod wala siya migawas.
At sana makakuha din kayo sa inyong mga treasure site mga kanter para tayo ay masayahan mga kanter sa ating mga kasama. At laki na po itong tulong na ating makukuha nito kung mahit natin mga kanter.
Ana na itong pagkakay ay.
So yan lang po mga kanter at happy happy hunting sa inyo mga kanter and God bless all mga kanter.
Ito kay ma siyempre mabawa ano.
Napa diha? Ay sa inda. Okay.
Hello mga ka-hunters, this is my Ted Hunter, ang inyong gabay sa pagtitreasure. Mga ka-hunter, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod mga i-upload ko mga ka-hunter. Shout out po pala mga ka-hunter dyan to all Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy hunting sa inyo mga ka-hunter. Mga ka-hunter, kung ano mga ka-hunter, lagi po tayo humingi sa ating Maykapal na bigyan tayo ng kaalaman o karunungan para ma-recover natin ang mga treasure site sa ating mga area mga ka-hunter. So mga ka-hunter, shout out po pala sa mga nag-hunting dyan. Palagi lang tayong mag-mindset mga ka-hunter para okay ang ating mga pagsasite mga.